Yeah. Oh, lamig pala. Alright. Sige. Saan ba yung ruta natin? Ito tayo. Ito tayo. Ito tayo. Para mas mahaba yung ride natin. Okay. Ngayon pa tayo makabalik ng mag-ride na mahaba-haba. Siguro ito nasa 20 kilometer plus to kasi nung mayroon pa akong yung tawag nito cycle computer or bike computer, nasa mga 25, 25, 20, basta ganun. Nakalimutan ko na. Nasira na kasi yung ano, yung bike computer ko, kaya hindi na natin makikita ngayon kung ilang kilometer yung papadyakin natin. Pero nasa 20 kilometer to. Akala ko hindi na malamig. Malamig pa rin pala. Buti na lang nagdala ako ng gloves eh. Masakit sa kamay oh. No, makakaya pa man naman. Solo ride lang tayo ngayon kasi hindi pa gumising yung tatlo. Sabi ko sa bunso ko kagabi, ano, sama ka sa akin? Opo, sama ako. Pero ang tagal na tulog kaya hindi ko na lang ginising. Yung panganay din, sabi ko, ano, sama ka sa akin? Oo, ayoko na matulog. Hindi po iting hindi ka matulog. <laughs> Malaspag ka. Si Heidi naman, may kapunsyo kaya ayaw sumama. Sige. Dito ako dumaan para mas mahaba-haba yung ano ko, papadyakin. Phew.
Ito muna. Kailangan ko ng gloves. Ito muna. Buti na nagdala ko ng gloves. Oh my God. Sakit sa kamay. Oh God. Shuck. Okay. Sa kamay. Okay. Let's go. Ito, banayad na ahon to dito eh. Oh. Wala pa ako sa kalahati. Ah. Oh. God. Bago ako. Oh, shuck. Oh, Lord.
Grabe, ang ganda ng ano, ng weather ngayon. Naman. Tingnan nyo naman ang weather. Pero malamig pa rin. Kahit mainit, malamig pa rin. Tama lang na hindi ko dinala yung <laughs> anak ko. Siguro lalamigin yun eh. Kahit naka-jacket, malamig pa rin eh. Ito, tatlo na yung damit ko. Tapos, malamig pa rin eh. Oh. Oh, tayo. Di ba? Yan oh, daming uwak. Oh. Dito. Haba nito eh. Wala pa ako sa kalahati. Isang tulay pa yung dinaanan ko eh. Ilang tulay pa to? Apat? Lima? Ew. Ganda dito. Daming pwede mong kahit anong gusto mong laro nandito, pwede dito. Soccer, volleyball, badminton. Diba? Ayan. Baseball. Dami, ang daming ano. May bago pang ano na oh. Toilet. Mayroon dun sa dulo. Oh, bagong bago yung CR oh. Oh. Pahinga muna tayo dito. Ito yung ano, CR dati. Pahinga muna tayo dito.
Yeah. Ito. Sarap dito. 6 AM yung ride out ko. Ngayon ano ba yung oras? Hindi ko na ano, hindi ko napansin yung ano ah. Siguro mag-iisang oras na siguro. Isa natin ng konti. Nanibago ako, masakit yung ano ko, hita. Ha? Tapos, masakit, nangangati yung katawan ko sa lamig. Kailangan ko makauwi na. Downhill, baby, downhill. Let's go. Lamig. Okay, come on. Let's go. Ah. Eh. Ahon, boy. Ahon. Whew. Ah. My God. Oh my goodness. Lamig. Ah. Oh. Padyak pa more. Kaya matingnan muna natin yung anong oras na. 6 AM akong lumabas. Oh. Oras na ba? Anong oras na? Anong oras na yata yung ano ko ah. Oh. Oh, kita niyo ba? 7:18. Isang oras na, mag-iisang oras kalahati na. Okay. Nasa kalahati na ako eh. Siguro yata. Sobra na yata. Sobra kalahati na. Tansa ko na sa mga 10 kilometer na yata yung pinadyak ko. Mahigit. Yan yung last na tulay, yung tulay rin. Tapos paglampas niyan, tuloy-tuloy na, wala nang tulay, pero malalayo pa eh. Malalayo pa yung papadyakin ko. <laughs> Yeah.
Ito yung camping site dito. Wala lang siyang CR pero maganda dito, tahimik. Malinis. Dito kami nagka-camping. This year, dito ulit. Tapos hanap tayo ng ano, maghanap kami ng ibang ano spot this year. Dami naming ano, dami naming plano ngayong taon na to. Dahil kasama na namin yung dalawang anak namin. Yeah. Mas marami tayong ano nito. Ayun lang, hindi mapira lang, no. Pira lang yung kulang. Right? Kailangan natin mag-ipon para ngayong summer, marami tayong mapuntahan. Bike park. Yun. Gigil na gigil yung dalawang anak ko na pupunta ng bike park, pero sabi ko sa kanila, hindi pa pwede. Ngayon, pag uwi ko, siguro mga tanghali. Pauwi ako nito siguro mga 9, mga 12 siguro or 1 PM. Punta kami doon sa ano, doon sa may sa Isiki, may ano doon, may parking space. Doon ko sila tuturuan ng ano, mga cornering, mga ganun, balancing, mga ganun, para pagdating sa ano bike park, hindi sila manibago. Kung nakatayo lang ba sa bike. Ay, basta ngayong summer, this year, daming ganap. Whew. No? Hanggang dito na pala yung pwedeng mag-camping yung ano, oh, sila oh. Oh. Dati hindi pa to ina-open eh. Close pa yan din, oh. Ngayon, binuksan na oh. Saan kaya sila dumaan? Pwede pala. Dati doon lang kami sa ano eh, yung sa kabila. Siguro dahil hindi masyadong malaki doon eh. Ito oh, pwede na pala dito mag-ano. Kaya na pala yung lamig, no? So, try nga. Ha? Try nga. Dami nila, oh. Dami nila nagcamping dito. Laki pa ng mga ano, tent nila, oh. Ano to sila? Pilipino? Pilipino ba kayo? Ano kayo? Oh, may heater pa sa loob. Galing, oh. Ah. Saan sila dumaan? Ah, tumawid lang sila.
Di ba yun? Di pala, no? Tumawid ka na lang. Diyan mo ilagay yung sasakyan mo. Tapos, hindi yun. Pwede pang bawal yun. Natin gayahin yun. Ha? Alright. Layo pa yung babajakin ko. Let's go! Ayan. Dito na ako dumaan. Dito na ako dumaan sa doon sa kabila. Doon. Kasi last time, last year, sarado yung daan doon eh. Kaya ngayon, para sigurado, dito na ako dadaan. Ayan. Dati sarado kasi dyan doon. Oh. Ah, doon pala oh. Kaya dito na ako dadaan. Pang shortcut na to. Q. Tapos ikot tayo doon. Ikot, ikot hanggang pauwi na. Galing dito hanggang sa bahay siguro. Ilan ba? Halos 10 kilometers pa. Pero malayo pa eh. Nasa mga tansa ko talaga, nakalimutan ko lang yung ano eh. Mga halos 30 kilometer to eh. Siguro nasa ano pa ako eh. Nasa mga 10 kilometers pa yung ano, papadyakin ko. Kiyo! Let's go. Gutom na ako ah. May dala akong snack dito pero wag na lang, sa bahay na. Mas masarap yung kanin. Kiyo! Yun no. Ito yung sinasabi ko eh. Yan. Sarado pa rin. Doon sa kabila sarado. Dapat doon ako sa dulo dadaan eh. Ngayon, dahil hindi tayo, dito tayo dadaan. Ah, yun. Doon na lang sa unahan tayo. Oh. Downhill boy. Lakas ng hangin dito ah. Lamig. Yun oh. Dito. Pwede na yata dyan ah. Dito tayo dadaan. Wala namang harang oh. Dito to. Dadaan. Diba? Dito tayo dadaan. Dito to.
Ahon, boy. Oh my God. Oh, shuck. Pa. Oh my goodness. Oh my God. Ah. Ah. Oh my God. Pahinga muna tayo. Masakit na yung ano, hita ko. The heck. Kalmadong kalmado yung ano, bukana kasi. Tapos yun, layo ko pa. Doon pa ako. Tapos doon, ikot doon, pa doon. Layo pa. Yun ah. Dito ko na tatapusin tong vlog ko. Malayo pa ako sa bahay pero ano, dito ko na tatapusin kasi doon sa unahan, marami ng sasakyan, maingay. Kaya hanggang sa muli. Ride safe everyone.